May iba pang paraan para maging makapangyarihan ka sa buong Pook Paraiso. Ipanalo mong eleksyon, tutulungan kita.
Okay, okay, ma. Okay.
Chong, pinasundan tayo. Gusto nila tayong ipapatay.
Ito. Magandang araw po. Meron daw ditong mauupahan na lugar.
Tara, sir. Dito kayo, bossing. Tara. <laughs> Yon! Kinain ko po muna.
Ba't bukas yung gate? Hoy! Anong ginagawa niyo sa bahay namin? Nanakaw kayo, no?
Hindi po tayo nagkakaintindihan.
Nak! Tumawag ka ng Barangay Bilis!
Nasaan yung kasama niyo?
Ay,
yung lalaki naka-blue. Nasaan na yun?
Tama na, wag na. Bitawan na natin yan.
Sabihin niyo kung nasaan.
I heard, pinagkaisahan daw sila Totoy.
Parang kailan lang they were calling him a hero.
Mabuti na lang at hindi ko napatay ang Totoy na yan.
What do you mean, Papa?
Dahil alam kong mapapakinabangan natin siya.
Padre, una na ako, ha?
Oo. Ah, matulog na tayo. Bukas, kailangan mo ng lakas. Kasi maghahanap pa tayo ng trabaho.
Oh, dyan lang kayo. Kayo.
Ano? Sasaktan niyo kami? Sinabi niyo sa akin na nawalan kayo ng mga mahal sa buhay dahil sa pagsabog sa simbahan. Pas ako rin! Nawalan ako ng iisa kong magulang. Isang tao nagmamahal sa akin.
This is not your home anymore, Totoy.
You're not welcome here.
But it can be your final resting place. So you decide. I think you should leave. Balang araw babalik ako.
Tingin-tingin nyo, ha?
Isa puso, isa puso ang pagkamandirigma. Isa puso, isa puso, alamat. Handa. Ilabas sa mga kalasag, huwag ka karakarag humanda kung pumalag. Di mo ba nakikita yung mga nasa laot? Mga balangay na dala-dala yung mga salot, pero mga katawan na katawan ng bakal. Wala tayong labang kung kawal sa kawal, pero pa sama-sama natin palibutan. Ewan ko na lang kung hindi sila kilabutan. Patalas yung mga bata palaraw,
Sumigaw wag ang lupa ay gumalaw.
Mga mapagsiya o magiging naso, kapag kanilang balutin, balutin ang palaso.
Maghintay ka lang ng mga gimbal.
Susumigaw kahit napabulong. Dahil puso man dirigma, di papakutsa, di papapugo.
Puso man dirigma, di papadikta. At dadagon, dadagon, dadagon.
Sila yung napuhutan, sila yung naghalo ang balat sa tinalupan. Kami yung panalo pero bakit parang kulang? Para bang sila yung naghitayat ng muhunan. Teka sandali, mga kamay ko yung nabura. Ako nang babala, ako yung nakatira.
Para di tambembo, pagkato sa para sa ayuntamiento.
Teka nga, sino ba nagpapapapel? Mga pangalan natin kinala sa papel. Huwag makibahagi, huwag ka na pumapel. Punitin ang seto ng gawa sa papel.
Maghintay ka lang ng mga gimbal.
Susumigaw kahit napabulong.
Dahil pusong mandirigma, di papakutsa, di papapugong.
Puso mandirigma, di papadikta. Dalawang, dalawang, dalawang. Dami mga buhay na wala sa paggabi.
Mga bayan hindi mailibig mga labi.
Pero may dalawang nobelang nakabuo na mithi.
Pagdating ng
Buka, liwayway sa wakas ay
Iwawagayway na rin at na.
Tatlong bituin at isang araw.
Sa wakas tayo rin nakaisang araw.
Pero di natin namamalaya, meron na palang ugnay. Magpalit ka mayaman na nako. Ngayon di mo pa nakikita yung mga nasa laot. Bagong bago, dala mga salo.
Maghintay ka lang ng mga gimbal.
Ay dadagong, dadagong, dadagong. Nagsusumigaw ay napabulong.
Dahil puso man dirigma, di papakutsa, di papapugong.
Puso man dirigma, di papadikta at daragun, daragun, daragun.
Toy, halika na, magpahinga ka na.
Dwayne, may bago ako nasagap sa field team report. Ang dami nagdagsaan tao. Nangunguna ka.
Ayoko makampante, Uncle. Inisip ko yung sinabi ni Mama. And you know, she's right. Kailangan kong manalo bilang congressman to solidify our family's power, our name.
Paano nga pala si uh, Totoy Bato?
Mason's taking care of it. Speaking of, is the job done?
Natakasan ako.
Mason, paano? Paano ka natakasan?
Pero alam ko kung saan sila hahanapin. Susundan ko sila sa Maynila.
Father, Toy, sakto may karinderya po. Medyo gutom na talaga ako eh.
Ang problema, wala na tayong natitirang pera.
Diskarte ako. Dito lang kayo.
Oh, uy! Sigurado ka ba dyan?
Ako na bahala. Ale? Pasensya na po, pero baka pwedeng hingin ko na lang po yung pagkain na yan.
Yes po.
Gutom na gutom po kasi kami ng mga kasama ko eh. Baka pwedeng balot ko na lang po. May plastic pa po kayo dyan. Tutulungan ko na po kayo.
Ah, sige, sandali lang.
Maraming salamat, ate.
Tulungan ko na po kayo.
Sige po.
Alin, maraming salamat po.
Sige po.
God bless you po.
Grabe ka, Toy. Ibang-iba ka talaga, Totoy. Iba ka dumiskarte. Thank you.
Ale, salamat ah!
Ma'am, thank you po, ma'am. Salamat, kakain din. Sarap. Uy, Toy, ba't ayaw mo kainin yan? Hindi mo ka fasting?
Tinitipid ko muna. Para mamaya sana.
Oo, mahaba pa ang araw. Hindi natin alam kung kailan tayo makakakain ulit.
Ale, kanya na lang po.
Naku, salamat po.
Walang naman.
Oh, binigay, kala pala gugutom ka na.
Mas kailangan ni Ale eh. Sigurado man ako may madadalhan siya tayong pagkain mamaya ulit.